Hi guys! Nandito tayo sa Sopot, Gdansk. Sopot ang tawag sa ano na to, sa lugar na to. So ayan, maganda ang church. Oh. Nakapasok na kami sa loob pero hindi ako nag-video. Ayan. Yun yung building na nakalagay 1891 siya. Ayan. 1891. Oh, diba? Dito tayo para maggala. So, umpisa na natin. Explore natin ang street ng Sopot. Ang linis. Ang linis. Sobrang daming turista dito lagi. Ang ganda dito. Ang linis ng lugar. Saka, yung mga building, mga ganun siya. Kulay brown. At saka bitong siya. Bitong, I mean, concrete ba? Ayan. Ang daming tao. Yung pictures. Ito ay likod na ng simbahan. Ayan. Poland is a Catholic country. So, ayan. And, oh, look. <laughs> See the bear. A bear. Yeah. Si Björn. So, let's start the shopping na. <laughs> Kasi sa mga streets sa kalye nila, dami ng mga shopping-shopping, guys. Ayan. And shopping, shopping, shopping. Daming mga abubot. Ayan, diba? Ayan yung mga buildings. Ang ganda. Daming restaurant, of course. So, ayan. Tingnan yung mga buildings. Ang mga tao pumupunta dito dahil sa kanilang beach rin. Dahil maganda yung beach dito. <laughs> Copenhagen. Skal du til Danmark? <laughs> Mag-Copenhagen sila. <laughs> Denmark, ano ba? Figurines. <laughs> Tiger. Flying tiger. Ayan, storya ng from Denmark.
Nakita ka ba ng ano, yung parang grocery doon?
Ayan.
Bili tayo ng
Ayan. Ay, dun marami yan dun mamaya.
tubig ba?
Yan ang kalye ng Sopot. <laughs> Yan, yung mga manequin. Ang ganda ng damit. Ang ganda ng damit. Summer outfit daw. Ang ganda ng, ha? Ay, ang ganda ng eyeglass. <laughs> Ang laki ng eyeglass. Parang hindi bagay sa maliit naming face <laughs> at sa manipis naming face. Ayan, oh, store. Ayan. Maganda mag-travel guys kasi makikita din natin ang ibang lugar ba. Diba? Hindi naman kamahalan to. Sa totoo lang. Kaya-kaya din natin. Kaya konting ano lang, pag-ipunan lang. Kailangan mayroon kayong plano. Kasi kung walang plano, walang may mangyari. Ganyan. Ang ganda ng location. Napaka-cool. Walang masyadong pasaway ba? Ang linis ng daan kahit ganito. Ayan. Cosmetics boutique store. Ayan. Lakad-lakad lang muna tayo. Sana yung mga kiddos na iwan doon. Pwede mag-upo-upo. Ayan, maganda mga buildings nila. Ayan, unique siya, oh. Parang glass. Parang glass siya. Unique. So, ang daming turista. Maaga pa kami dito dahil ano nga, sabi namin mag-beach kami. Kaya medyo kulimlim yung panahon. Pero temperature kaya naman unless na malamig talaga yung water later. So, we'll see. So, eto na lang muna guys. Sopot adventure namin. Sopot. Ayan. Tawag yan Sopot. <laughs> So, ayan. So, hanggang mamaya ulit for another vlog. Yun, ang paligid. Ang paligid, masyadong ayan, mga restaurants, wala pang nakaupo. Maaga pa kasi kami ngayon. So, later, in the lunchtime, siguro marami na yung puno na yan. <laughs> Kasi magla-lunch na. Ang ganda ng mga restaurant dito. At saka, yummy food sila. Ang cute, oy. Ang cute ng lugar na to. Maliit lang siya pero ang linis. Sobrang linis. Ayan, may mga raming doves. Oh, mga doves for kids to enjoy. Ayan.
Tingnan yung building na yan, yung house. Ang ganda. Diba? 1899. So, tagal na rin. Standing nice pa rin siya. 1899. Ayan, oh. Ganda pa rin yan, diba? Ayan. 1899 nakalagay sa taas. Ayan. Ayan, ganda pa rin ang building. Still standing, beautiful. In the heart of Sopot. Ayan. So, ayan na guys. Until the part 2 ng Sopot adventure natin. Bye-bye guys. Thank you, thank you.